Tumawag sa akin yung isang anak ko. Ang sabi niya sa akin, nasan ka? Puntahan mo kami dito sa court. May gustong manakit sa amin. Sabi ko, umuwi na kayo. Siguro after 3 minutes po, tumawag siya ulit, binubugbog si kuya.
Sir, kayo daw po yung nambugbog.
Yes po.
Maaari niyo po bang ibigay sa amin ang inyong panig?
Sir, hindi lang po ako, sir, yung unang nanggulo po. Sila po yung unang may komosyon, sir, dun sa loob ng court, sir. Hindi ko sila talaga kilala dun, sir, at hindi po talaga na, ano yun nangyari. Dinamba ko lang po yung isa sa kanila dun, sir. Wala po talaga akong idea, sir, na minor de edad po sila.
Sinabi ko sa'yo, Ryan, nung unang suntok mo, kung talagang umaawat ka, ewan ko kung anong inaawat mo. Kung yung unang suntok, sabihin na nating libre, daldala ng bugso ng damdamin. Pero para ibalibag mo at bugbugin pa, ay ibang usapan yon. Hindi na bugso ng damdamin yung gugulpihin mo talaga sila.
Kayo po ba, sir, nag-report kayo sa police?
Actually, minarapat ko idulog muna rito. Kasi dahil nga doon sa may nagsabi sa akin na may impluwensya itong mga to, baka balikan kami.
I assume na talagang porsigido na kayo, na talagang mag-file ng inyong reklamo.
Opo. Opo.
Ito na ngayon kasama natin ulit sila Daddy. And of course, ang anak niyo, sir, na nabiktima nga ng pambubugbog nitong alleged na si Sir Ryan. Dahil nga sa isang insidente ng away basketball, tama po? Kuya, kumusta ka na? Kuya, simula nung insidente, magaling na ba ang mga sugat mo?
Sa ngayon po okay naman na po.
Okay na. Since the incident, sir, kumusta itong mga anak ninyo? Medyo traumatic pa po ba sila?
Ang trauma nandun talaga kasi syempre para ma-experience mo yun. Babalik-balik yun eh, parang alam mo yun, wala kang nagawa, hindi mo na-depensa ng sarili mo sa mas malaki sa'yo. So talaga nandun yung trauma. Although sabi ko naman sa mga anak ko, parati ako nandito. Kung kailangan yung maglabas ng kung ano man yung nasa isip nyo, ano man yung nararamdaman nyo, magsabi kayo sa akin at saka sa mami nila.
After nangyari po nito, nag-reach out ba itong kabilang panig para kausapin kayo or magkausap or wala po kayo?
Actually, doon ako nagugulat kasi wala. Expected mo na kung paano mag-sorry ang isang nanggulpe. Eh, hindi ko nakikita. Ang nakita kong paraan ng pag-sorry ay parang yung natamaan mo habang naglalakad ka na, oy, pasensya na. Parang ganun lang. Pero hindi kasi niya siguro alam na kung gaano kalaking damage yung ginawa niya sa mga bata.
Ito may allegation na sinasabing self-defense. So sino ba ang unang nanuntok talaga?
Ang una po talagang nanuntok ay ito po talaga ay 100% confirm po, ay siya po talaga.
Siya ang sumugod sa'yo.
Opo, malayo po talaga ako sa kanya nun. Dalawang sasakyan po ang agwat. Kumbaga paliko na po ako sa susunod na kanto tapos siya po ay nandun pa po sa may dulo po ng street nila.
And sinunggabang ka, parang ganon. Si Bunso ay tama siya po yung, kumbaga, yun kasi sinasabi niyang dinamba is parang wrestling yung ginawa. Parang binuhat tapos
Oh, hinawakan sa paa.
Opo.
binaba sa
Hinawakan sa paa, inangat.
Yun po, ako po, nakita ko po yun.
Pinagsak sa semento.
Okay. Kasi parang medyo malaki ang katawan. Ano ba to?
Malaki.
Nagba-bodybuilding ba ito, sir?
Hindi ko alam, pero sabi nga niya, magkasinlaki daw kami pero 5'8" ako, 6'1" siya.
Nagji-gym po.
Siguro sa timbang, pero maskulado siya eh, nagbubuhat. So, iba ang pwersa nun sa gagamitin mo sa ganito kaliliit. Talagang para lang pinaglaruan ang gantong mga katawan.
At nakita naman natin doon sa pictures na may galos si kuya sa paa, sa braso, si kuya naman sa ilong po ba o bibig po yung
Sa mukha, mata, ilong, dugo yung bibig. Tsaka may mga pasugat siya, pasa sa katawan.
Sa dami po na times na lumalabas po at nakikipaglaro po ako, ngayon lang po talaga ako nagkaroon ng ganitong sitwasyon.
Ano na din po ang reaction, sir, ng mami nila po dito?
Sa totoo lang, sobrang sakit sa magulang talaga yon, lalo na sa asawa ko na, kaya nga nung kung napanood nyo yung nandun kami, hindi ko sinasagot yung sinasabi na masama ugali ng mga anak ko. Dahil alam kong tama ang palaki ko at ang pinaka makakasagot noon kung masama ugali ng mga anak ko eh yung mga tao sa paligid. Dito kahit kanino nyo itanong, hindi ko kayo pipigilan kung sino gusto nyo tanongin nyo. Tanongin nyo kahit sino dyan. Walang magsasabi dyan na bastos sa mga anak ko. Hindi lang din nasabi nung nasa show kami is, after niyang gulpihin, tumakbo siya sa bahay nila, may nakakita sa kanya, lumabas siya, may dala siyang baseball bat. Kung ikaw, sinasabi mo na nag-self-defense ka, hahabol ka pa naman ng baseball bat, alam mo malaki ka na, maghahawak ka pa ng baseball bat. Kung inabot niya siguro itong mga to, baka may isang, baka nawala na itong mga to.
Kuya, anong lesson learned? May natutunan ka ba dito? Or
Marami po akong natutunan dito sa, ano, unang-una po sa lahat, kagaya po ng sinabi po sa akin ng aking tatay na kahit anong sitwasyon, kahit ikaw po ay nasa tama, nasa mali, or nagigitgit na po, lagi po natin pag-isipan yung ginagawa natin at yung mga sasabihin natin, lalo na po pag nakakatanda sa atin. Ngayon, alam ko po na nagkamali po ako dun sa pagsalita, siguro nga po kasi dala nga po talaga ng frustration ko po nung time na yun.
tama.
Pero nakausap na po ako ng magulang ko at tumatak na po sa isip ko yun.
Do you have any message, sir, kay Sir Ryan?
Well, ang message ko lang, itutuloy ko, kakasuhan ko talaga siya.
Si Kuya, may gusto kang sabihin, Kuya?
Gusto ko lang po sana sa parating na sana hindi niya na po iniikot-ikot yung storya. Kasi alam naman po natin lahat kung ano nangyari doon, tapos iniikot-ikot niya pa po. Sana po maging honest po tayo sa ano natin at alam po natin na makaka-reflect po yan sa pagpapalaki natin sa mga anak natin in the future. At sana po na magbago po yung how he does things po.
So, anong message niyo, sir, sa dalawa niyong anak?
Well, gusto ko lang kasi ipakita rito sa mga anak ko din na kung ano ang dapat gawin, kung paano ka dapat mag-respond sa mga bagay-bagay na minsan eh alam mong kaya mong tapatan yun ng galit, pero parati mong piliin gawin yung tama, yung sumunod ka sa proseso. Yun yung gusto kong i-ano sa kanila sa pangyayari na to.
Yun lang naman. Tsaka lagi ako nandito para sa kanila.
So ngayon, sir, buo na po yung decision ninyo to file a case against him, tama?
Yes, kakasuhan ko talaga.
Nandito na tayo sa Antipolo City Police Station. Of course, kasama na natin ngayon si Captain Elmer Rabano, ang ating Deputy Chief, para i-explain kung ano yung maihahabla nating kaso sa further na rin na maaring kaharapin nga nitong ginawa na pambubugbog sa dalawa nating minor.
Ito pong insidente natin nangyari nung alas 4 ng February 17, 2024 sa basketball court ng Kingsville Subdivision, Antipolo City. Ito pong ating dalawang biktima na minor, 16 years old and 15 years old. Re-represent po sila ng kanilang father para po doon sa pagsasampa ng kaso dito po sa ating suspect na tiga doon din po sa kanilang lugar. Ito po ay physical injury in relation to 7610. Yung 7610 po, yan yung child protection against any violence or discrimination sa mga bata. For regular filing kasi po, ito po ay nangyari noong pang February 17. Medyo nagtagal lang po ng konti dahil inintay pa natin yung mga kaukulang dokumento kagaya po nung kanilang medical legal result para po sa pagsasampa po ng ating kaso.
After natin ma-file yung kaso, ano yung aasahan po nila and isa sa mga goal nila is yun nga, yung paglabas ng warrant. Paano ba, kailan and gaano katagal, sir?
Pag nai-forward na po namin sa prosecutor's office, susubpinahan po yung magkabilang partido at doon po kakaroon ng preliminary investigation. Kailangan po dumating sila. Pag hindi po sila dumating sa patawag ng ating mga otoridad, eh, magkakaroon po ng warrant. At yun po, eh, babalik na naman po sa amin para po iserve namin doon sa inisyuhan ng warrant of arrest.
Yun lamang, sir. Maraming salamat po. So, ang gagawin namin, sir, na-ready na po namin lahat ng medical certificates nila, affidavits, and magpapa-assist na lang po kami, sir, na masamahan na masampa yung kaso. Thank
Opo, marami rin pong salamat sa tulong ninyo para ma-solve natin itong kasong ito.
you, sir. In behalf of Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po again sa Antipolo Police Station natin dito. Thank you po.
Maraming salamat po.
Sen Raffy, salamat po sa tulong niyo. Napag-file na po kami ng kaso. Maraming salamat po at sana dumami pa yung matulungan ng programa ninyo. Salamat po ulit.